May long test pala kami mamaya. Papakita kita kung gaano ako katalino. Pag fifty over fifty ako, taasan mo yung baon ko hanggang five hundred ah.
Ayusin mo yung exam mo ha, pagbutihin mo ha.
Di na tuloy yung quiz.
Natuloy ba exam nyo, boy?
Opo.
Oo, natuloy naman pala eh.
Simula ngayon, tanggal na to sa magang natin ah.
Nagsisinungaling ka pa, nahuli ka tuloy. Asan? Pakita mo sa akin. Ang ina, parang wala ka natututunan, boy.
Oh, yun oo.
Gag, ano yan? Ba't ganyan? Guys, eleven fifteen na, pag ganitong oras, ihahatid na natin si Y G kasi bantay sarado sa akin to. Wala akong pakialam kahit maraming tao doon sa school nila, basta hatid sundo ka sa akin, boy. Oy.
Ay, kaya ah.
Ah, baon mo, fifty.
Kasi fifty na lang kayo eh.
Tangina nung, nung grade five nga ako, twenty lang ba ako? Ikaw fifty, hindi ka na lang mag...
Tsaka yan!
Oh.
May long test pala kami mamaya! one to fifty! Papakita kita kung gaano ako katalino.
Oh, yan ah. May long test kayo, one to fifty.
Oo, oo.
Mamaya, check-checkan din yan.
Oo.
Oh, titignan ko yun ah.
Sige, pag fifty over fifty ako, taasan mo yung baon ko hanggang five hundred ah. Oh, five hundred.
O sige, walang, alam mo Y G, walang problema sa akin magbigay ng five hundred na baon. Basta deserve mo.
Oh, yeah!
Okay? O yan ah, aabangan ko mamaya, may test ka, one to fifty.
Sige, papakita kita.
Pag sundo ko sa'yo, ipakita mo sa akin yung, yung test nyo ah.
Di ba, may, ma, maano lang ako, mababa lang ako sa may test ko doon sa may ano ko, sa card ko.
Oh, oh.
Ngayon, makita mo, may one hundred twenty-eight na ako.
one hundred twenty-eight, ano sinasabi mo?
Mm. Mm.
Ayusin mo yung exam mo ha, pagbutihin mo ha. Ha? O tara na, punta tayo school.
Okay ako ah. Tara na, tara na.
Hoy Y G, galingan mo sa school ha.
Oo, oh, gagaling ako pa sa exam.
Mamaya titignan ko yun ha.
Oo, oh, mamaya, mamakita mo.
Sige na.
fifty over fifty kung gaano ka talino.
Pasok na, umulan. Puta, anong bata na yun? Anong oras na gabi na? Anong oras ba labas?
Oo, gabi na nga eh.
Ikaw, asan ba?
Ha? Mga, siguro mga seven pa yata yun, mga ganun.
Seven, alas sais lang yun, oy.
Ganun ang mga labasan ng mga ano.
Asan na ba yung mga bata na yun? Ay, ito na pala eh.
Eh, ano pala eh.
Shh, oy, Y G.
Uy!
Ba't ang tagal mo?
Di pala tuloy yung quiz.
Ano?
Di na tuloy yung quiz.
Hindi natuloy?
Di ba, hindi na tuloy mga quiz na? Nagsimula tuloy yung Natuloy yung kanina.
Ano?
Natuloy yung exam.
Natuloy pala eh. Ikaw mag...
Kingi na ba't kasi namin dalawa?
Shh, uy, wag mo nga itulak. Ikaw, mag, ikaw magsisinungaling ka pa ha.
Simula ngayon, tanggal na to sa magang natin ha.
Hindi, wait lang, wait lang, wait lang. Natuloy ba exam nyo, boy?
Opo.
Oh, natuloy naman pala eh.
Ba't sinabi ah?
Oh, shh, uy, wag mo itulak.
Ba't sinabi ah? Ba't yung sinabi?
Uy, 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 uy. Halika, um, doon tayo sa bahay. Ba't ganyan yung durag mo, ang pangit? Uy, halika, doon tayo sa bahay ah.
Mga epo kayo ah.
Titignan ko yung exam mo.
Ano niya?
Baka naman di natuloy.
Oo nga.
Wag, wag mo nang gatungan yan.
Di naman talaga tuloy yun eh.
Titignan ko yan ha. Titignan ko yan sa bahay. Tara na. Hoy, Y G. Nagsisinungaling ka pa, nahuli ka tuloy. Sinabi ng mga homies mo may exam kayo. Puro ka kasi sinungalingan.
Sinungaling yun.
Asan? Pakita mo sa akin.
Eh, ayoko. Bawal.
Ano?
Bawal.
Ba't bawal? Siguro bagsak ka. Ba't ilan, ilan score mo doon?
Hindi.
Pati baka ba, bawal, bawal ba kayo tayo yun ba?
twenty. Oh, twenty.
Ilan?
Oo nga, twenty.
twenty? Wag mo akong niloloko. Ilan?
Ilan?
Three.
Three! Hanggang ilan yun?
Hanggang thirty.
Tangina, three lang yun. Patingin nga ako, bari mo nga yung bag mo.
Kuya,
Titignan ko lang. Anong subject yan?
English.
Tangina, English! Ilang beses ka ni-review dyan, Y G? Tanggalin mo, bari mo yung bag mo. Akin na yan. Akin na yan. Kunin mo yung ano mo, notebook mo English.
Huwag na yun, bawal kasi tignan niyo, sabi ni teacher.
Bilis, isa! Isa! Isa!
Baka ba tingnan yun?
Hoy, huwag kang magsasalita dito, huwag kang mangingialam ha. Akin na! Akin na!
Ito.
Mm. Asan dito? Isa!
Wait lang, huwag yun.
Huwag kang, huwag kang, huwag kang maliko. Titignan ko. Asan dito? Puta, one, no? Ano ba nangyayari sa'yo? Lintik kang bata ka. Asan? Ang ina, parang wala ka natututunan, boy.
Oh, yun, oo.
Gag.
Uy. Uy, oh.
Ano yan?
Huwag kasi kayo.
Ba't ganyan? Puta, three over three nga. Grabe ka naman, Y G. Ano bang ginagawa mo sa buhay mo? Ba't ganyan yan?
Eh, ano eh.
Ano ba exam mo? Patingin nga. Puta, bonus pa yung isa. Ano ba natututunan mo sa school?
At least ka, nagkaroon pa eh.
Tsaka, eh, ang dami mong mali. Ito, ano to? Ano to? Ba't may mga nakasulat dito? Ha? Ano yan?
Mga spelling niya kayo, oh.
Spelling?
Oo.
Puta, ano to? Vacuum! Tatlo yung M!
Malamang, malamang ito, vacuum.
Tang nam, namimilos, namimil, huwag ka mangialam, namimiloso ka pa.
Tama. Ba baka
Yung pangalawa, ano yung sunod? Milk? Ah, ba't ganun?
Oh. Milk naman talaga yun eh, oh.
Ito spelling ng milk ko. Ayan oh, lagi mo nakikita, lagi tayo may gatas sa rip. Tang ina, papaspell sa'yo, milk. Ano yung sunod? Ano sunod?
Ano? Basketball. Oh, tama na ako dyan, Kuya Uwa.
Puta, ba't basketball? Bakit ganun yung spelling mo?
Tama na ako dyan, Kuya Uwa.
Tama, mali ka nga. Ito, anong, anong di ko sure? Ano yun?
Di ko kasi sure yung sagot eh.
Sablay ka talaga.
At least honest. Eh no.
Oo nga.
Honest,
At least honest.
At least honest, oh.
nagsasabi siya na totoo. Oh.
At least ka nagkaroon pa eh.
Hoy, ikaw. Di ba binawasan ko yung baon mo?
Oo.
singkwenta yon. Kinangina mo, sampu na lang ngayon.
Uy, Kuya Uwa, buraot ka talaga!
Sige, isa.
At saka, alam mo kung ba't ako nagkatiri doon?
Oh.
Kasi di ko pa mga alam yung mga exam na yun eh.
Hindi ko pa alam pa.
Di tinuro yung kupal ng mga teacher na yan.
Shh, uy, huwag kang magsasalita ng ganyan.
Ano yan yan?
Tatayin ko yung bibig mo.
Sino yan eh?
Gago ka talaga. Sampu na lang baon mo, ha?
Di nga.